Anak ko si Doon. Ilan? Pito. Magdadalo kayo, doon. Doon kayo. Siya na. Sino kayo? Dali. Pito. Dami. Ang ating lovebird naman ay bigyan natin ng ah, bibigyan ko ng pagkain. Yung ating mga lovebird. Tawag sa amin ay katataba. Malasing. Ayan. Tapos si Saysay. Okay, look at here. Okay. Look. Ah. Hey. Trabaho natin lalaman. Trabaho natin lalaman. Magandang umaga po. Good morning. Bago tayo magpakain sa mga ating mga alaga, mag-inom uh, muna ako ng gamot. Mag-i-insulin muna ako. Meron po akong type two diabetes. Ayan. Sisit natin sa... Okay. Okay, tapos na. Ngayon naman ay uh, kakainin natin yung ating mga alagang aso sa tapat. Ay sa, sa tapat po, mga aso. Sa likod, mga pato at saka manok. Meron din akong ibon. Meron akong panganak, bagong panganak na aso. Dito po sa likod bahay, backyard, mga pato at saka manok. Ah, oh. Kain na kayo. Tapos sa harapan naman, ang aking mga alagang aso, isang uh, Siberian Husky, isang Japanese Spitz, tsaka yung bagong panganak si Duday na nanganak siya ng pitong puppies. Yung ano po, yung hindi lumalaki, humahaba. Yun po si Duday. Meron din akong lovebird. Maliban po doon, uh, mahilig din ako mag, uh, magtanim ng ano, mga, ang tawag doon, mga halaman.
Meron din po pala akong alagang pusa. Papakita ko po sa inyo. Samuel, Kenny. Samuel. Samuel. Shh! Hoy, papate. Samuel. Kenny. Ito po yung aking pusa na to ay uh, ito po yan. Ito po ay six point five kilos. six point five kilos po yan. Ang laki. Meron din akong bagong panganak na ano, na pusa. Ayan. Ano? Picturean tala mo din kay may anak ki Yoki. Bali, ang anak niya ay lima. Si Yoki. Yan, dyan sila. Yan po yung kwarto nila. Ma- makalat nga lang. Ito yung litersan nila. Sarili nila itong kwarto. Ito, mahilig ka mag-ano to eh. May lahing ano to, Siamese tsaka Puspin. Yan si Tomas. Ito yung kauna-unahan naming pusa. Puspin yan. Maliban po sa pagsasaka, pag nandito ako sa bahay, ito yung mga alaga na alaga akong pusa, manok, pato, aso, yun ang pinagkakabalahan ko. Nakakabawas ng stress. Ay, bantay kayo mamaya ha. Alis kami ha. Ito po yung aking mga halaman, mga plantitas. Kaya lang ito kinain ng ano, kinain ng insekto, hindi ko kagad naga, naagapan. Sayang. Andito po yung aking mga plantitas. Ito muna. Ayan. Yung ano. Hindi na akong singkamas yan, bunga ng singkamas yan.
Ito pong uh, litter sand ng mga aking mga pusa, hinugasan ko para reusable. Ayan po ang aking mga plantitas. Ito po yung nakarang ano, ito yung uh, dinemo ko na uh, nagtanim ako ng ano, uh, ba, panibago. Ayan po. Uh, tumutubo na ho. Ayan po, bagong tanim lang yan. Ito, matagal na to. Ayan po yung nauna kong tinanim. Ito naman yung si Kulit. Ito, nanganak siya. Tatlo. Okay, Kulit, halika. Lalagay natin yung ano mo. Oh, ayan si Duday. Yun. Yung nanganak ng pito. Ito yung aking mga ibon. Yung dalawa nagtatago, nasa loob. Pinakain ko sila ng ano, ng katataba. O, tinatawag na malasima ba yun? Ito. Pagkain ng aso, dog food. Yan po ang aking mga alagang dito sa bahay kapag wala ako sa farm. Tatago kayo dyan, ha? Huwag kayo nagtatago dyan. Oo. Tago, tago. Oh. Sino nasaan? Ito kumakain siya. Si Puti. Ah.
<laughs> Yan si Coco. Ito naman si Blackjack. Si Blackjack. Yan ang nanay nila. Pakakainin ko muna itong aking mga alagang pusa. Uh, uh, blender na kalabasa tsaka may halong fresh chicken. Yan po sila. Ay, dito ka. Uy, yan, yan ka. Ikaw, yan ka. Oh, yan. Yan po pag nasa bahay. Ito yung aking mga pinag, uh, ginagawang libangan. Yung alaga akong aso, pusa, pato, manok, tsaka yung mga plantitas. Hoy, Doro, dito ka. Busog ka na, Doro? Ayan. Ikaw, yan, yan ka. Yan. Bali, doon ka. Okay. Look at here. Okay. Shh. Hoy. Yan po ay Japanese Spitz. Ito yung Siberian Husky. Ang pangalan niya ay Syra. Syra makulit. Sobrang hyper. Sai. Sai. Pero mabait siya. Kaya lang, sobrang, sobrang makulit. Ito namang Japanese Spitz. Yan ang ama ng mga puppies na ito. Ayan ang nanay, yung panlak, yung hindi lumalaki, mahaba. Si Duday. Yan po yung daily routine ko kapag hindi ako pumupunta ng bukid. Kaya hindi nawawala ng trabaho. Kapag Sunday, ito naman, lalaba ako. Pero mamaya, kahatid ko sa misis ko. Baka pasyal muna ako ng bukid. Titignan ko lang yung ano, yung mga tanim kong kasaba kung Kung tumubo ba o hindi. So muli po ako nagpapasalamat sa inyong panonood. Ingat po tayo palagi, lalo sa mainit na panahon. Kailangan po nasa malilim tayong lugar. Ingat po tayo, patnubayan nawa tayo ng Poong Maykapal. Muli po, ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, farmer senior citizen ng Pampanga. Jesus love us. Bye-bye. God bless you. Ito, nasa Marquee Mall na ako. Uh, magla-lunch kami. I inihatid ko dito si Missus Eh, may pasok siya. Pagkatapos ng lunch namin, uh, pupunta ako sa farm. Yun po, uh, mamaya pupunta ako sa farm. Kain muna tayo dito sa Marquee Mall, sa Pepperlands.